Hello mga Mars! It's me again, Star Rodriguez Piccio for Beauty, Health at iba pang tips. Ating pag-usapan ngayon ang mga benepisyong naidudulot ng avocado sa ating katawan. Alam nyo ba, ang avocado ay isa sa healthiest natural ingredient ayon sa isang website na Healthline na maaaring gamitin upang mapanatiling hydrated ang balat? Kung hindi pa, samahan niyo akong alamin. Kilala ang avocado bilang prutas. Ngunit ang hindi alam ng karamihan, marami itong benepisyo sa ating katawan. Katulad na lamang ng pagbaba ng cholesterol, nagre-regulate ng blood pressure, nilalabanan ng obesity, at pinoprotektahan ang katawan laban sa stroke at heart disease. Maaari rin itong maging natural skincare upang pangalagaan ang balat. Ayon sa Healthline, narito ang iba pang benepisyo ng avocado. Una, napalalambot at nakakapag-hydrate ng dry na balat dahil ang fatty acids na nagmumula rito ay madaling makapasok sa loob ng balat upang maiwasan ang pagkawala ng moisture. Sa pamamagitan din ng pagkain nito, mananatiling glow ang balat. Pangalawa, maaari ring gamitin ang avocado sa dry at damaged hair. Pinanunumbalik nito ang kagandahan at kalusugan ng ating buhok. Ang healthy fats, vitamins at protein ng avocado ay nakaka-moisturize ng dry hair shaft at pinasisigla nito ang pagtubo ng buhok. Nakakatulong din ito sa pag-alis ng frizzy at unruly hair. Pangatlo, dahil sa dami ng antioxidants at potent anti-aging properties ng avocado, napapanumbalik nito ang paglambot ng balat mula sa katandaan. Inaayos din nito ang production ng collagen na nakakapagpanatili ng elastic at katatagan ng balat.
Pinabibilis din nito ang pag-generate ng new cells at pagpupromote ng sirkulasyon sa katawan. Pang-apat, nakakatulong din ang avocado sa pagbubura o pag-aalis ng scars and spots dulot ng acne, pimples, eczema, minor burns, cuts, scrapes. Ang vitamin E o omega three fatty acids ng avocado ay nakakatulong sa panunumbalik ng damaged tissue at ini-improve ang appearance ng peklat. Kaya ano pang hinihintay mo? Kumain ka na ng avocado!
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng himpilang T V forty-eight at ng pamahalaan panlalawigan ng Nueva Ecija sa ilalim ng pamumuno ni na Governor Aurelio Umali at Vice Governor Anthony Umali sa pakikipagtulungan ng Provincial Health Office.